Good morning guys! For today's video, gagawa tayo ng daing na bangus. Siyempre, yan ang ating pinaka-bestseller sa lahat ng bangus ng aking ginagawa. So ayan guys, makikita niyo dyan guys sa aking full vlog kung paano. So ayan, asinan natin ang ating bangus. Bawat isa at aasinan natin. Alam nyo guys, mas maganda yan kaysa ihalo natin yung asin sa pinakasuka kasi hindi siya mag, um, maglalasa talaga. Kailangan sa mismong isda tayo maglalagay ng ating asin. So, bawat isa, lalagyan natin ng tamang alat lamang. Kasi mamaya, medyo aalatan pa natin konti ang ating suka. So, ibabind lahat niya ng ating pampalasa. At huwag natin kakalimutan dyan pala yung hiwaan natin yung isda. Nakalimutan ko hiwaan yung isda dyan guys. Pero nakahabol pa rin naman ako kasi hiniwaan ko pa rin yung bawat gitna niyan para yung ating suka ay mas masis-, masipsip ng ating bangus. So, naglagay din pala ako ng isang ulo ng bawang. So, ayan guys, iniisa-isa ko yan. At makikita niyo dyan guys kung paano ko, uh, gumamit ng ating, uh, paano pala magdurog ng ating bawang. So, gumamit ako dyan ng uh, hammer ng bawang. So, tawag ba dun? Ewan, basta yun ang tawag ko dyan. So, ayan guys, mas convenient sa akin yan guys, yung paggamit na yan. Kasi, um, ma-, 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 magaang siya at madali talaga siyang gamitin. So, napaka-favorite ko talaga yan. So, pagkadurog natin ng bahagya, balatan natin syempre isa-isa. Huwag natin isasama yung balat. Pwede naman isama guys, kaso ako, medyo sinisipag ang yung tindera. So, ayan guys, ang aking um, ginagawa. So, may konting kwento ako guys. Nga pala, naibenta ko rin pala yan nung, nung pandemic time. Sobrang patok na patok siya guys. So, nakaka twenty kilo ako per day niyan guys. Nagtitinda ako. So, uh, original recipe ko rin pala to guys, itong aking pagbabangus. So, ayan guys, gumamit tayo ng plastic ng yelo kasi hindi tatalsik yung ating bawang once na ating uh, dinurog siya. So, gumamit tayo syempre ng suka. At original ng ating ginamit. So, maglalagay din din tayo ng sukang Paombong para sa ating konting medyo matamis-tamis na suka. Kasi medyo maasim ang sukang um, dato. So, ayan guys, ilagay ko syempre yung ating pampalasa. So, iodized salt ang aking ginamit guys kasi naubusan kami ng rock salt. So, ayan guys, i-bind lang natin ng konti. At uh, dadagdagan ko yan guys ng konting suka ng Paombong kung tawagin. So, matamis-tamis kasi yun eh. So, nilagay ko na rin yung, yung ating daing. So, makikita nyo dyan guys, one is to one ako. Kasi, hindi ko siya nilagay ng lahat kasi nilulubog ko bawat isa sa suka. So, mamaya guys, lalagyan natin ng uh, ibabaw yung suka niya kasi tendency niya yung iba walang lasa. So, ayan guys. So, kin mahuga, malinis ang aking kamay na kasi kakainin namin yan mamaya ang gabi.
So, mahil kung hindi ako masyadong busy, nag, pwede ko siyang itinda. Kaso ngayon guys, hindi ko siya magawa kasi uh, pang-ulam lang talaga namin yung kaya kong gawin ngayon. Kaya hindi ko kayang gumawa ng twenty kilo na kasi sobrang pagod na rin ako sa pagtitindas at gumawa ng mga paninda namin araw-araw. So, ayan guys. At medyo nilulubog ko yung, uh, yung nasa unahan para medyo pantay. So, makikita niyo yan guys, diba? Nilagyan ko siya ng konting suka sa ibabaw. Kasi pantay yung ate, uh, yung suka at magbabalanse siya. Kasi kung hahayaan natin yung ilalim lang yung may suka, hindi siya masarap. So, ayan guys. At bawat paggawa natin, kailangan natin samahan ng fashion para mas masarap ang ating pagluluto. So, yun lamang ang aking video for today's guys. So, ngayon lang ulit ako nakagawa ng long form video kasi sobrang busy nga at medyo masama ang panahon dito sa amin. So, ngayon lang ako nakakita ng bangus na pandaing kasi mostly puro malalaking bangus yung nakikita ko. So, hindi ako nagamit nun guys. Nagamit naman ako nun pero limited lang. Pero mas gusto ko kasi yung ganitong bangus na medyo maninipis lang yung tinik. Talagang pag pinirito mo siya mamaya, wala kang makain. Salamat guys sa panonood.